O mga Bataan Airsoft, S two D na naman itong ipapak natin. Isa nga sa nagugustuhan ito ng mga Bataan Airsoft natin, itong S two D na spring type na to. Paano ba naman nga kasi itong S two D yung pinakamalakas sa lahat ng klase ng spring type. Maabot kasi siya ng two hundred to two twenty F P S. Itong S two D naman na to ay kay Sir Jhon Niko ng Zamboanga del Sur. O buksan na nga natin para maipak na rin natin kaagad. Tulad nga ng mga sinabi ko sa mga nakakaraang video natin ng pagpapak ng unit, eh yung S two D nga ay hindi pinakagwapo sa lahat ng spring type airsoft pistol. Pero kahit na hindi siya kagwapuhan, eh siya naman yung pinakamalakas sa lahat ng spring type airsoft pistol. Ayan. Metal nga yung kanyang slide, frame, pati yung kanyang magazine, ayan, metal din yan. O, chrono test na nga natin yung S two D ni Sir Jhon Niko ng Zamboanga del Sur para ma-check natin kung umaabot nga ba siya ng two hundred F P S. Load ulit tayo ng bala. Ayan, eleven rounds lang yung ilalagay natin. Hindi natin siya pwedeng punuin kasi nga pag pinuno natin, eh, hindi siya maglo-load ng maayos. Ayan, bali naglaktaw tayo ng isang space. Tapos ang gamit natin para sa mga di pa nakakapanood ng mga nakaraang video natin ay point twenty B Bs yung gamit natin dyan. Ayan kasi yung pinaka-balance na B Bs sa spring type airsoft pistol. Napakaganda ng buga ng point twenty para sa isang spring type airsoft pistol. Pwede naman kayo magbigat. Pwede kayong gumamit ng point twenty-three, point twenty-five. Kaya lang hindi niya na ganong maibuga dahil masyado na mabigat kapag ka nagdagdag pa kayo ng timbang ng B Bs. O yun, testingin na natin kung gaano siya kalakas. Unang putok, two hundred fifteen point two F P S. Yun, battery low na yung ating chrono. Nalobat. Kuha mo tayong bagong battery. Yan, napalitan na natin yung battery ng chronograph natin. Testingin na ulit natin. two oh seven point four, two oh five point seven, two oh three point six, two oh five point nine. Baril naman natin siya dun sa box para makita natin kung ano yung resulta ng two hundred to two twenty F P S. Ah, banda rito natin itatama dyan sa taas na yan. Yun o, baon na baon yung bala. Hindi na lumitaw yung bala niya. Diyan siya tumama. Yun, sibak yung karton. Yun, sibak yung karton. Ayan pala yung resulta ng two hundred to two twenty F P S. Doble-doble yan na yung box na yan. Lubog na lubog yung bala, banda dyan siya tumama. So yun mga Bataan Airsoft, bali pack na nga natin yung S two D ni Sir Jhon Niko ng Zamboanga del Sur. Tapos ito nga yung kanyang B Bs, one thousand five hundred na B Bs yan. point twenty B Bs yung laman nito. Tapos ayan, ang munting sticker ni Bataan Airsoft. Lagay natin dyan. Tapos yung B Bs dito sa bandang ilalim natin ilalagay.
Bali, maghiwa ulit tayo ng bubble wrap. Yan. O yun mga kabataan Airsoft, yari na natin i-chrono test at i-check yung unit ni Sir Jhon Niko ng Zamboanga del Sur. Naipak na rin natin siya na maayos. O paano ba yan mga kabataan Airsoft? Maraming salamat ulit sa panonood nyo ha. Kahit paulit-ulit na yung mga video natin ganitong pagpapak, eh sana hindi pa rin kayo magsawa. Maraming maraming salamat sa panonood nyo mga kabataan Airsoft ha. Bye bye!